Wow! Daming litson. Litson, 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 litson kayo dyan. Litson, litson. Ayan o guys, daming litson. Dito yan sa Laluma. Barangay Paang Bundok. Thank you. Laluma, Quezon City. Kakatapos natin mag-deliver dito guys sa Hacker Garments, Quezon City. Diretso tayong Pasay. Meron tayong second drop kay Sansi. Ayan ang ano, entrance ng North Cemetery. Uy, matraffic-traffic dito sa may Chinese Hospital. Let's go! Let's go to Pasay. Ito ngayon sa Dimasalang Road, going to Dangwa. Magano tayo guys, yan, Quiapo. Quiapo, tapos Luneta, Soros Boulevard to SM Pasay tayo magde-deliver. Let's go. Doon yung ano, dire-diretso na yun, papuntang Dangwa, traffic dyan. Diyan sa mga bilihan ng mga bulaklak. Diyan sila bumibili pag mayroong mga asawa, karelasyon, pag may okasyon, regaluhan ng bulaklak. Traffic no, kaya dito tayo dadaan. Lacson. Quiapo Church, Luneta Park. Oh, may nahuli naman doon ng mga buhaya. Ano naman yan? Beating the red light. Quiapo Church. Ayan. Wala dyan si Tanggol.
Dito si Ramon tumalon ba? Dito sila nag-date ni ano, ni Aling Marites. Ayan, dito si Marites sinabol-habol ni Ramon. <laughs> Sa tulay na to. Luneta Park. Para matraffic-traffic sa ano ah. Matraffic-traffic sa Roxas Boulevard. Ang traffic sa kabila, pabalik. Traffic pauwi mamaya mga boss. Ah, haba. Ang haba ng traffic pauwi. Buendia.
Dito tayo daan sa ilalim ng Buendia mga boss. Punta sa ating customer kasi pag doon tayo sa taas, tapos pagbaba doon, baka may ano, may asbo, delikado, mahuli naman tayo ng usok at mausok ang ating dalang sasakyan. Kaya sa mga mag-deliver ng Pasay, huwag na kayong dumaan ng Buendia Flyover para ikot ka ng Baclaran. Dito na kayo sa ilalim ng Buendia Flyover. Mag-U-turn para iwas sa asbo sa Pasay. Yan, sana all ganyan. Huwag pag mabagal, tumatabi, no? Yan. Diyan tayo mag-U-turn, kanan tayo tapos ikot. Kasi pag diretso doon, baka andun yung asbo. Delikado tayo mahuli ng asbo at mausok ang ating dalang sasakyan ngayon. Ah, mayroon na doon, oh. Ito, ikot tayo rito. Dito tayo mag-U-turn. Ano, U-turn slot. Oh, may mga bantay rin dito. Pero iniwasan na natin dahil yung ano, yung mausok ang ating sasakyan. At pagdating dito, diretso lang, pwede na kayo papasok ng looban. At walang manghuli ng asbo sa looban. Alright. Malapit na tayo sa ating customer. Sa ano lang yan, sa may likod lang ng SM Pasay ang ating customer. Pagdating dito, kakanan tayo pa Cartimar. Kasi pag tatawid pa tayo doon sa kabila, doon sa top. Sobrang traffic doon sa top, kaya dito tayo sa looban, pa Cartimar. Yung kanto dyan sa unahan, dyan yung iskinita papasok doon sa ano, bahay ng customer namin dito sa Pasay kay Sansi. Dyan na yung kanto na yan. Pero yung bodega niya, doon sa may likod ng SM Pasay, kaya doon natin tayo bababa. Alright. Malapit na tayo mga boss. Hanggang dito lang muna tayo and thank you, thank you for watching. Bye bye. See you, see you, see you my next Episode. Ay, next episode. See you my next vlog. Thank you, thank you mga boss. And mabuhay po kayong lahat. God bless. Dito na tayo sa dito yung Cartimar. Ito yung Cartimar. Cartimar Center dito sa Pasay. Diyan sa unahan, ang ating customer. Alright, bye-bye and thank you, thank you so much. Alright, nandito na tayo mga boss. Diyan tayo mag-deliver. Oh. Tulog si Manoy. Sansi, Sansi, Sansi. Oy, walang bakante. Dito tayo bababa to. Alright, bababa na tayo.